Saka isang grade five po.
Grade four.
Yung anak ko.
So, ballpen ko. Grade four sa grade five.
Mm, yung anak ko po grade five.
Grade five. So, limang, limang ano yan, notebook. Para at least, okay, sa lapis. At sa ngalan po ng programang Munting Hiling, hindi na po muna natin hihintayin yung iba na darating maya-maya dahil sila ay taga San Isidro pa. Matagal-tagal pa po ang kanilang pupunta at may inaiwan mga anak. Kaya sila po muna ang una nating tulungan. At sa mga darating pa mamaya, ayan, inuna ko na kay ate, maya-maya kasi darating sila. Taga saan kayo ate? San Isidro.
Para, para klaro po.
Ah, Maria Clara.
Mm, Maria Clara po.
Ano yun? Santa Ana.
Sa Santa Ana po.
Ah, Santa Ana po. Akala ko San Isidro na yun.
Hindi, ma- malapit po kami kay Mayor.
Kaya, sorry.
Katabi lang po kami ng bakery.
Ah, tabi ng bakery. Ayan.
Opo.
Anong grade ng anak mo?
Grade five po.
Grade five. Ilan po?
Ay, isa lang po.
Isa lang ang anak mo, grade five. Kayo ate?
Dalawang grade seven.
Grade seven. Dalawang grade seven. Ilan po anak mo? Ilan anak niya dalawa nag-aaral para grade seven?
Kapatid ko po yung isa.
Ah, kapatid niya isa.
Isa po pa, isa po, kuya, pamangkin ko, grade four.
Ha? Grade four, pamangkin mo. O eh, tama tayo, mamimigay tayo, hindi tayo namimili binibigyan. Hindi yung porke wala, hindi natin bibigyan. Nandito ka na lang din naman. Bigyan mo na yung grade four, di ba?
Opo.
Grade four yung pamangkin mo.
Opo.
O, para silipin na natin.
Saka isang grade five po.
Grade four.
Yung anak ko.
So, ballpen ko. Grade four sa grade five.
Mm, yung anak ko po grade five.
Grade five. So, limang, limang ano yan, notebook. Para at least, okay, sa lapis, eraser. Gusto mo ba ang dagdagan?
Yung anak ko, si ano to, si Rajin.
Ha?
Ah, si Rajin
Oo. Ate, ang grade sa'yo?
Seven po.
Grade seven, ganito na notebook mo na, no?
Opo.
Ito na. Yung walang spring.
Yan.
three, four. Nasa yung walang spring? Ayun. five. Ano pa ate? Ay lang, dalawa? Dalawang grade seven?
Opo.
Dalawa. Ayan po, dalawa po. Binibigay natin. At sila taga Santa Ana pa. Ayan.
Nanonood ba kayo lagi, ate?
Opo, sa live mo. Nananalo po po dito si Mary.
Panoorin nyo lagi kasi marami akong pamamahagi ng mga biyaya. Ang ating pinamamahagi galing sa ating hanap buhay sa pamamagitan ng pang ating hanap buhay sa Edward Auto Supply. Kaya pinasasalamatan po natin ang lahat ng tumatangkilik sa ating hanap buhay dahil kung wala kayo, wala pong programang Munting Hiling. Yan. Kaya Munting Hiling, ate, ito po ay galing sa aking hanap buhay. Ito pong lahat ng ito, hindi po tayo nanghingi. Pero sa lahat ng gusto tumulong, hindi po kami nanghingi. Pero kung gusto niyo po magparating, marami pong salamat sa inyo. Kung kayo magdodonate sa amin sa ngalan ng pagtulong, tatanggapin po namin. Pero ang humingi po kami, hindi naman kami ay nagyayabang, hindi po namin ugali ang manghingi para ipamigay sa mga nangangailangan. Pero kung handa po kayong tumulong, marami pong salamat sa inyo at may tutulong natin sa mga kababayan, di ba? Tama ba, ate? Ayan. Ano masasabi ninyo?
Maraming salamat po sa inyo.
Eh, siyempre, malayo pa kayo. Pamasahin nyo na lang.
Thank you po.
O, di ba? Para hindi na kayo mahirap masasabi niyo.
Yung, yung sa gamot ko po.
O, idagdag mo na ito. May isa pa.
Baka yung sa grade five ko po kasi ito po yung grade two.
Ha?
Yung sa grade five ko po.
Grade five na ito eh. Ito ang grade four sa ilalim.
Ah, yung pong may grade five po, may ganito po.
Hindi. Ang ano ata ang grade seven yan. Ah, may walang spring.
Opo.
Ang gamit niya, walang spring.
Oo.
Eh, di walang spring. O, sabi mo, grade five, wala na ate.
May, may papel po kayo ng ano? Ng grade.
Ang alam ko ang gamit niya sa grade five, ganito, yung maliliit ang hara, ang ano, ayan, ito.
Ay, hindi, hindi po.
Ganito. Hindi pa.
Oo, yung ganun din po.
Ganito rin. O, sige.
Po.
Sabi mo eh. Ikaw ang masusunod.
Ano ito po yung sa grade five.
Ah, di ba ate?
Ay, yung notebook po sa grade four.
Ang gulo mo ate. Ano ba talaga kailangan mo?
Ay, ito po yung sa grade five.
Grade five, grade four.
Hindi, ito po yung sa...
Ito grade four. Papel ang gamit nun.
Hmm.
O, yan, papel.
Ay, ito sa anak ko po.
Oo, yan. O, di ba?
Salamat po. O, na...
Lapis. O, dagdagan natin dalawang ballpen.
Opo.
O, yan. Para pag nawala, mayroon pang isa. Ilang mga ballpen binigay ko sa ate?
Dalawa po.
Dalawa. O, yan. Ano masasabi niyo sa programa?
Salamat. Salamat, salamat po sa inyo.
Eh, mga kapitbahay, hindi tayo na pagkakailan mag-message din sila sa programa.
Salamat. Punta na lang po kayo dito.
Hindi, mag-message sila.
Oo.
Sa lahat po na may kailingan sa programang Munting Hiling, higit sa lahat school supplies, tayo ay linggo-linggong namamahagi hanggat kaya po ng inyong abang lingkod. Kailangan lamang po kayo ay magbigay mensahe sa aking Facebook account, Edward Pante. Yun pong Edward Pante na ang followers ay twelve thousand plus.
Para yung po ito.
At yung isa po kasi ng fake account, parang awa mo na fake account, tigilan mo na dahil maraming umaasa ng tulong na nalilito kung saan ba talaga ang tama at totoo.
Okay.
At kailangan po, please naman subscribe sa aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, at para makita nyo ang ating mga pagtulong na ginagawa sa ating mga kababayan. Yan ay walang halong politika.
Salamat po.
Kahit taga saan, basta pumunta rito, inaasikaso, tinutulungan.
Pwede po ba? Atin na lang.
Kaya marami po, oh, na lang kayo, maraming salamat sa iyo. Tig one fifty kayo.
Mapit.
O, yan, pamasahin nyo. Kaya muli po, maraming maraming salamat.
Salamat po.
Sa ngalan po ng iyong lingkod, Kap Edward, at syempre, sa ngalan nilang dalawa, maraming maraming salamat at magandang
Salamat.